Kayang-kaya ko magpaka-toxic ulit. Kayang-kaya ko mag-prank ulit. Kaya kong lokohin ulit kayong lahat. Sa akin maging laos, basta masaya tayo. Pero hindi pala okay. Nung may pera na ako, nung okay na kami. Totoo lang, hindi siya okay. Masakit sa akin yun na yung pinaghirapan ko kung nasan ako ngayon ay parang unti-unti kong binibitawan. Kaya ngayon, nagbabalik ako sa industriya ng social media.
Isa sa pinag-uusapan ngayon at trending sa YouTube, ang panibagong upload na vlog ng content creator na si Christian Merck Grey, dahil katulad ng vlog ni Toni Fowler ay ginawa na rin nilang reality show ang kanilang vlog. Ayon kay Merck, nag-usap raw sila ni Toni tungkol sa kagustuhan niyang bumalik sa pag-YouTube. Ngunit ayaw na raw niyang gawin ang usual niyang ginagawa noon bilang vlogger, katulad ng prank, kaya naman ngayon umano ay i-challenge niya ang sarili na ipakita ang lahat sa kanya sa mga subscribers sa pamamagitan ng reality show. Suportado naman ni Toni ang decision ito ng kaibigan at inamin niyang siya ang nag-impluwensya dito upang gayahin ang ginagawa nilang reality show. Dahil alam niya raw na maraming maipapakita ang pamilya ni Merck na wala sa Toro family. Mga pahayag ni Toni, "Ako talaga ang nag-impluwensya sa kanya na ilabas mo naman yung side ng Grace family. Kasi maraming part sa inyo na wala sa amin, di ba? Marami ang ma-inspire sa family nyo. Kung paano kayo kasi kami lang ang nakakakita eh share mo naman sa mundo." Samantala, unang episode pa lang ng kanilang reality show ay hindi na naiwasan umiyak ng asawa ni Merck na si Pam Esguerra. Lalo na nang mapag-usapan ang tungkol sa panganay niyang anak at humingi siya ng tawad dito sa lahat ng kabiguan na naibigay niya, katulad ng broken family. Pahayag niya, "Sean anak, mahal na mahal kita sobra. Sorry kasi lumaki kang broken family. Sobrang dami kong gustong sabihin sa'yo. Sana maintindihan mo ko, sorry talaga, lagi lang ako nandito sa'yo anak." Sa kabilang dako, inamin naman ni Merck na kaya niya naisip na magkaroon ng reality show ay dahil masakit umano para sa kanya na unti-unti siyang nalalaos at nawawala ang lahat ng pinaghirapan niya sa mundo ng social media. Mga pahayag ni Merck, "Well, yung pagiging laos ay yun yung talagang isa sa pinakamasakit na naranasan ko talaga. Ilang taon akong naging laos. Hinayaan ko na, kasi masaya na ako. Kumbaga sa totoo lang kaya ko naman bumalik eh. Kayang-kaya kong magpaka-toxic ulit. Kayang-kaya kong mag-prank ulit. Kayang-kaya kong lokohin ulit kayong lahat. Pero hindi na kasi meron na akong pamilya. Meron na akong anak ngayon, tsaka isa pa meron akong pinapangalaga na asawa. Kaya sabi ko sa kanya, okay lang sa akin maging laos basta masaya tayo. Pero hindi pala okay sa totoo lang. Hindi siya okay. Masakit sa akin yung pinaghirapan mo, kung nasan ako ngayon ay parang unti-unti kong binibitawan.
Kaya ngayon nagbabalik ako. Samantala parte ng kanilang reality show, ang dalawang dati ring miyembro ng Toro family na sina B at B. Nanay ni Merck na si Mama Christie, asawa niyang si Pam Esguerra at best friend niyang si Lawrence. Bagamat inamin ng ilan sa kanila na hindi sila handa sa ganitong reality show lalo na si Mama Christie at si Pam, ngunit nakasuporta raw sila sa kung ano man ang gustong gawin ni Merck.